Second year college po ang natapos ko. Pero nakahawak na ho ako ng negosyo nung magkasama pa ho kami ng asawa ko.
College graduate ang kailangan namin dito. Sa iba ka na mag-apply.
Sir, kahit kahera ho, kaya ko ho yun.
Sige na, may aasikasuhin pa ako mga customers.
Sir, kahit ho waitress, kailangan ko lang ho ng trabaho. Sir! Ay, kuya, wala namang may-ari nito, di ba? Itatapon mo na lang to. Pwede sa akin mo na lang ibigay.
Sige po. Kuha lang po kayo ng supot.
Salamat.
Mami, sigurado po ako, gutom na gutom na rin po kayo. Ito po, para po sa inyo to.
Ayos lang ako. Sige na, sa'yo na yan. Pinakain naman nila ako doon kanina sa restaurant na ina-applyan ko eh. Kain lang kayo.
Mami, sigurado ho ba kayo? Baka kayo naman ho yung magutom yan. Marami pa naman ho yan eh.
Olivia, sumalo ka na.
Ayos na ho ako. Masaya na ako kung nakikita ko kayong kumakain ng maayos. Buti nga eh, napakain ko kayo ng ganyan eh. Kampante na ho ang puso ko na nakikita kong may laman ng sikmura ninyo. Sige, kain lang ho kayo ng kain.